Ating tahong para may sabaw guys. Ayan ang ating tahong. Isang kilo. Isa na natin ang ating ingredients guys. Ayan, nag nagkulay brown na. Ayan, ilagay na natin ang ating tahong. Ayan guys, tahong. Tahong lang natin yan guys. Ayan, para may kunting sabaw. Ayan. Tahong ang ating ulam. Ayan, lagyan natin agad ng kunting asin yan guys. Kunti lang. Ayan, kunti lang. Pag ano kasi guys, patis, hindi ko matansya yung mga patis. Kaya asin talaga ang kadalasan kong tinitimpla. Sausawan ko lang yung patis guys. Ayan. Isahin lang natin mabuti yan guys. Lalagyan natin tubig. Tsaka may ano yan guys, dahon ng sili. Ayan ang ating tahong. Tahong guys. Ayan, nagtubig siyang kusa guys. Ayan. Lalagyan ko lang siya ng kunting tubig guys. Dagdagan ko pa ng isang basong tubig yan guys. Guys, okay na yung sabaw na yan guys. Ayan, so hayaan na muna natin kumulo. Oh, may isang walang laman guys. O, nalaglag. Ayan, so hayaan ko muna siyang kumulo. Payat yung laman niya guys, pero masarap yan. May iba. Ayan po. Then, lagyan natin konting vetsin guys. Ayan. Sa kunting magic sarap. Ayan, okay na yan guys. Mikos-mikos lang ang timpla guys.
Pagkulo niyan guys, ilagay ko na yung dahon ng sili. Ayan. So, hayaan natin kumulo yan guys. Ayan ang ating tahong. Ayan ang ating ulam. Ayan na guys, kumulo na po ang ating tahong. Lagyan natin siya ng dahon ng sili. Dahon ng sili. Ayan. Dahon ng sili. Tapos tikman natin. Hmm, ang sarap na guys. Ma- manamis-namis yung sabaw. Ayan guys, konting kulo na lang guys. Ayan. Luto ng ating tahong guys. So, thank you for watching and don't forget, please subscribe. Just Justine Kate T V. Thank you po. Bye. So, anong gagawin? Arat na.